Kumakalat to ah. Hindi na daw nga matutuloy yung rally netong mga INC members. At syempre bago pa yan, siguro nakikinikinita na rin ng mga DDS na nasa social media na posible ngang hindi matuloy. Kaya meron na silang rason, okay? At ang rason na yan ay siraan na naman ang nasa Malacanang na kuno ay binayaran. Meron kumakalat ngayon na kuno ay tinangka ni First Lady Liza Marcos na bayaran ng INC. Sabi rin po ni Mr. Jason sa tinangka na bayaran para hindi daw matuloy ang rally. <laughs> Okay. So maliwanag na sa mga DD shits mismo nanggaling na importante sa mga INC na may bayad. Pera-pera ang usapan. Dahil kung wala niyan, ano ba kasi namang mahihita nila para suportahan si Sara Duterte sa no impeachment call na itong mga to? Di ba wala? Wala naman talaga silang mahihita dyan. So ano, totoong pera-pera? Ito'y galing mismo sa mga DD shits, ha? Sila mismo nagbibigay ng idea sa mga kababayan natin na ganun ang nangyayari. May bayaran. Ay baka nauna kasing magbayad ang nasa or ang kampo na itong si Sara Duterte. Ay kung yan, katulad ng sinabi ko, ay tapatan or lagpasan ang nasa Malacanang, <laughs> halimbawa lang, edi hindi talaga matutuloy. So maliwanag na pera-pera ang usapan. Kung wala nga daw na yung tipong taong, mga taong, tao or grupo man ng tao, grupo anyway, na nagpapagamit, siguradong mapapagod talaga yung mga manggagamit. INC, gagawin na lang pribado ang kanilang prayer rally dahil baka mahaluan at gamitin ng mga DDS. Yan po ang napapabalita ngayon. Hahaluan daw at gagamitin ng mga DDS sa hindi magandang paraan. So parang una, tuwang-tuwa ang mga DDS. Yay! Magra-rally ang INC. Akala mo naman talaga 5 million at least ang mga INC members. Malabo yan. Good luck.